At noong panahon ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang ginagamit ay yung tinatawag na mud. So, ang mud, para sa mga hindi nakakaalam kung ano ang ibig sabihin ng mud, ito yung mud. Ito ang tinatawag na mud. So, itong mud na ito, ito ay isang historical Islamic measurement na natatangi ang kanyang sukat at disenyo na ginamit ng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang lahat ng papuri, pasasalamat ay para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon ng sanlibutan, at nawa ipagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang pagpapalat kapayapaan sa huling sugo na si Muhammad, kasama ng kanyang mga pamilya at mga kasamahan at sa lahat ng sumunod sa tuwid na landas. Mga minamahal ko mga kapatid, mga magulang sa pananampalatayang Islam, sa ating programang ito, insyaAllah, ay ating tatalakayin ang mga alituntunin at mga batas patungkol sa tinatawag na Zakatu al-Fitri. Ang Zakatul Fitr, hiya as-sadaqatu al-mashru'a fi khitami ram, fi khitami shahri Ramadan. Ang Sadaqatul Fitr o yung Zakatul Fitr ay isang sadaka o kawanggawa na ipinahintulot na ipamigay, ilabas sa pagtatapos ng buwan ng Ramadan. Tinawag siyang Zakatul Fitri dahil ito ay nagiging obligado dahil sa pagtatapos ng tinatawag na buwan ng Ramadan. Ang Zakatul Fitr ay isang gawaing obligado para sa mga Muslim na siya ay mayroong dagdag o sobrang kayamanan sa araw or sa gabi ng Eid. Meron siyang sobrang pagkain nakatumbas ng sa o yung tinatawag nating isang gantang, dagdag sa kanyang kakainin at kakainin ng kanyang mga pamilya. Sa pagkakataon na ito, obligado para sa kanya na maglabas ng Zakatu al-Fitr para sa kanyang sarili, para sa kanyang asawa, at sa sino mang obligado sa kanya na ito ay tustusan, tulad ng kanyang mga anak. At sunna na magbigay din or maglabas ng Zakatul Fitr para doon sa isang batang nasa loob pa ng sinapupunan. At ang dalil sa pagiging wajib o yung katibayan sa pagiging wajib nito ay ang binanggit ni Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma Farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr min Ramadan sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir ala al-hurri wal-abdi wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabir min al-muslimin wa amara biha an tuadda qabla khurujin nasi ila as-salah. Sinabi ni Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, ginawang fard, ginawang obligado ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ang pagbibigay ng zakatul fitr pagkatapos ng Ramadan. Isang gantang o isang sa ng tamar at isang gantang ng sha'ir o yung tinatawag na barley. Para sa isang alipin man or isang malaya, lalaki man o babae, bata or matanda mula sa mga kamusliman. At ipinag-utos ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na ito ay ipamahagi, ibigay bago lumabas ang mga tao patungo sa sala o yung salatu al-Eid. So dito binanggit ng uh, isang magiting na sahabi na ito ang binanggit ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa pagiging obligado ng pagbibigay ng zakatu al-fitr. Ang zakatul fitr ay inilalabas siya sa mga takdang mga oras nito. At ang pinaka the best o pinaka mainam na oras ng paglalabas ng zakatul fitr ay sa araw ng Eid pagkatapos ng pagsikat ng Fajar or yung pagkatapos ng or before ng tinatawag na Salatul Eid. After ng Fajar, sa pagitan nun, bago magsimula ang tinatawag na Salatul Eid, ito yung pinakamainam na oras ng pagbibigay ng Zakatul Fitr. At meron namang pagpapahintulot sa pagbibigay ng in advance, no? Two days or one day before, pinapahintulutan ito. So para ito sa mga nangangailangan talagang i-distribute ang kanilang Zakatul Fitr before ng Eid. At hindi pinapahintulutan na ipahuli ang pagbibigay ng Zakatul Fitr or yung magbibigay ka ng Zakatul Fitr after na ng Salatul Eid. Sa hadith ni Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma na nabanggit natin kanina, sinabi ng sinabi niya doon, wa, uma, wa umira biha an tuadda qabla khurujin nas ila salah. At ipinag-utos ng uh, uh, Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ito ay ipamahagi bago pumunta ang mga tao doon sa kanilang lugar na pagdadausan ng Salat al-Eid. At sinabi pa sa ibang uh, salaysay ng hadith, tulad ng salaysay ni, ni Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, man addaha qabla as-salah fahiya zakatun maqbula, wa man addaha ba'da as-salati fahiya sadaqatun minas sadaqat. Sino man ang ibigay niya ang kanyang zakatul fitr before ng Salatul Eid, Ito ay maituturing bilang isang zakat makbula. Ito, yung kanyang zakatul fitr ay katanggap-tanggap. Waman addaha ba'da sala, at sino man ang ibigay niyang zakatul fitr after na ng salatul Eid, fahiya sadaqatu minas sadaqat. Ito ay mabibilang na lamang na isang uri ng sadaka mula sa mga pangkalahatang mga kawanggawa. So, para sa kaalaman ng lahat, ang zakatul fitr ay ito ay ginawang obligado uh, year two ng Hijrah. No? Year two ng Hijrah. Pagkatapos ng paglikas ng Nabi sallallahu alaihi wasallam mula Makkah patungo sa tinatawag na Al-Madina. At ang zakatul fitr, meron itong mga pagbibigyan, mga natatanging pagbibigyan nito. So, hindi basta-basta ipinamimigay ang zakatul fitr. Merong mga beneficiary or merong mga itinakdang pagbibigyan ng zakatu al-fitr. So, sabi ng ating mga ulama, tusrafu sadaqatu al-fitr o zakatul fitr lil asnaf al-thamaniya allati uh, alladhina tudfa lahum az-zakah, fahiya dakhilatun fi qawlihi ta'ala innamas sadaqatu ila akhirih. So, ang sa ang zakatul fitr, ang mga pagbibigyan nito ay yung mga silang nabanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung walong mga uri ng mga tao na pagbibigyan natin ng zakatul mal. So, sira din yun. At yung mga ibang mga ulama sinasabi naman na ang pagbibigyan ng zakatul fitr ay yung mga silang, yung mga nangangailangan, mga naghihirap, o yung walang mga uh, hindi kayang mag, uh, mag, maghanda sa araw ng Eid. No? Kaya nga sabi ng ating mga ulama, kabilang sa mga hikma or mga mga dahilan kung bakit ito ginawang obligado sa atin, yung magbigay tayo ng zakatul fitr sa araw ng Eid, para sa dalawang bagay. Una, maging tuhra. Sabihin ng Torah, maging kadalisayan sa atin. So yung zakatul fitr, para sa mga nag-aayuno, ito yung maglilinis sa ating mga ayunong mga ginawa natin sa buwan ng Ramadan. Ibig sabihin, ililinis tayo. Hindi natin maiwasan na tayo, nung tayo nagpa-fasting, ay meron tayong mga nagagawang mga pagkakamali, mga, maka, mga kasalanang maliliit, halimbawa. So sa pamamagitan ng zakatul fitr ay nabubura ito or nadadalisay o nalilinis ito. Pangalawang dahilan, tu'ma. Ibig sabihin ng tu'ma ay pagbibigay ng pagkain sa mga nangangailangan sa araw ng Eid. So para makasabay sila sa kaligayahan sa araw ng Eid. So lahat tayo nagsasaya sa araw ng Eid. So kung ating hahayaan yung mga mahihirap na hindi makasabay sa atin sa kasayahan, so parang ang ano nun, no? Parang hindi siya uh, ugali or katangian ng isang Muslim. So dapat iniisip natin yung yung kapwa natin. So kaya bin- meron tayong zakatul fitr na ibibigay sa kanilang pagkain para makasabay sila sa kaligayahan sa araw ng Eid. So ang zakatul fitr Pwede siyang ibigay, no, yung fitra na tinatawag, ito yung kilala sa ating bansa, no, fitra. Pwede itong ibigay itong fitra na ito doon sa uh, isang specific na tao. Halimbawa, may kakilala kang mahirap, so ibibigay mo sa kanya. O kaya naman, pwedeng magbigay sa maraming mga tao. Okay? Uh, pwede mo siyang uh, ipamahagi sa iba-ibang mga uh, tao, halimbawa. O kaya naman, halimbawa, kung meron kang uh, twelve kilos na zakatul fitr, halimbawa, o kung twelve kilos yun, meron kang uh, uh, apat, na, apat na zakatul fitr. So, pwede mo siyang ibigay sa mga nag-iisang, halimbawa, sa isang tao lang, bibigay mo sa kanya. Walang problema doon. O kaya naman, itong apat na zakatul fitr mo, twelve kilos mo halimbawa, ipamimigay mo sa iba't ibang mga tao, wala ring problema yon. So, maaari din na ikaw ay mag-tawkil. Ibig sabihin ng tawkil ay yung mag, mag, mayroong magre-represent sa'yo. Pero ang pinaka-the best ay ikaw mismo yung magbibigay ng zakatul fitr mo. At kung ikaw ay uh, nasa ibang lugar, nadatnan ka ng pagiging obligado ng zakatul fitr, uh, ikaw ay magbibigay ng zakatul fitr kung nasaan kang lugar, kung nasaan ka naobligahan magbigay ng zakatul fitr. Halimbawa, tayo dito sa Manila. So, ang pagbibigyan natin ay yung mga taga Manila, no? Taga-Taguig halimbawa, yung mga taga-Taguig, sila yung pagbibigyan nila yung mga taga-Taguig na mga mahihirap, or sa, sa Maharlika, sa barangay halimbawa. So, yun ang bibigyan natin ng zakatul fitr, yung mga doon. Na, yung mga uunahin natin muna yung mga nandoon sa ating nasasakupan na lugar. So, kung wala talagang mahirap, saka siya pwedeng ilipat sa ibang mga lugar na mayroong nangangailangan o mayroong mahirap doon. So, sabi ng ating mga ulama ay hindi tatanggapin ang qima o presyo ng zakatul fitr kung ibibigay natin yung qima. Although na mayroong khilaf ang mga ulama dito, may mga pagsasalungat sa, sa mga akwal ng ating mga ulama, sa mga kasabihan at mga opinion nila, mas safe kung tayo ay susunod na lamang sa hadith, no, na nabanggit ng mga sahaba na ang kanilang ibinigay ay pagkain mismo sa araw ng Eid para sa kanilang zakatu al-fitr. Allahu ta'ala a'lam. So, gaano karami ang zakatu al-fitr? Sa pagbibigay ng zakatul fitr ay nagbigay ng pamantayan ang ating pananampalatayang Islam. Nagbigay ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mga sukat na dapat nating ibigay bilang zakatul fitr. At noong panahon ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang ginagamit ay yung tinatawag na mud. So, ang mud, para sa mga hindi nakakaalam kung ano ang ibig sabihin ng mud, ito yung mud.
Ito ang tinatawag na mud. So itong mud na ito, ito ay isang historical Islamic measurement na natatangi ang kanyang sukat at disenyo na ginamit ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. So katulad ng ginagawa natin ngayon, di ba? Tayo ay gumagamit ng liters, gallons, para i-measure yung isang volume. So nung panahon ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ang ginagamit nila itong tinatawag na mud. So ang mud, ginagamit siya ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagsasagawa ng wudu. So isang mud, ganito, ganito lang karami, ang ginagamit ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagsasagawa niya ng wudu. Kapag siya ay maliligo, para matanggal yung tinatawag na janaba, maggusol, apat na ganito, apat na mud ang kanyang uh, gagamitin. So yung apat na mud ay katumbas ng isang sa na binanggit doon sa hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga zakatul fitr. Sa'an min tamrin aw sa'an min uh, sha'ir. Ibig sabihin, yung mud, apat na mud ay katumbas ng isang sa. So, nangangahulugan yung isang sa sa zakatul fitr ay apat na mud, apat na ganito, apat na takal ng mud. So, ito yung ginagamit ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagbibigay ng zakatu al-fitr, sa, sa bigas man yan, or sa dates, o anumang mga nabanggit na paglalabasan ng zakatu al-fitr. So, ito rin yung ginagamit ng uh, pagsukat sa mga kafarat. Ah, sa pagsukat ng kafarat, depende yan, no? Yung mga kafarat sa mga panunumpa, sa fidya, yung fidya, dalawang mud. Okay, kasi nabanggit sa fidya, uh, nisfu sa, di ba? Kalahating sa. Ibig sabihin, kung apat ang isang sa, ibig sabihin kung kalahati, dalawang, uh, dalawang mud ang ibibigay. Dalawang mud. So, ganito ang pamamaraan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. So, walang kahirap-hirap, di ba? Walang kahirap-hirap kung ating gagamitin ang pinaka-sunna. At ganun din ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, binanggit niya, binanggit niya yung isang dua para rito. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik lana fi sa'ina wa fi muddina. Ya Allah, gawaran mo ng biyaya, ng baraka ang aming mga sa, yung aming mga ang aming mga sa at yung mud. Ha? Yung gantang at itong tinatawag na ating mud. At ang hadith ay isinalaysay ni Imam Bukhari. Ito ang tinatawag nating uh, mud an-nabawi. So, ngayon ipapakita natin kung paano yung pagtakal ng tinatawag na zakatul fitr. So, iano natin, i-actual natin ito. Mga minamahal ko mga kapatid, mga magulang sa pananampalatayang Islam, so gagawin natin yung actual na pagtakal ng tinatawag na zakatul fitr. At dito sa Pilipinas, ang ating zakatul fitr O yung kutul balad ay yung bigas. So, hindi nawawala ito sa ating hapagkainan, kaya ang bigas ang ating ipamimigay bilang zakatul fitr. So, katulad na nabanggit natin kanina na ang isang sa, nabanggit ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na ang zakatul fitr ay isang sa. At yung isang sa ay katumbas ng apat na mud. So, titingnan natin ngayon kung ano ang itsura ng isang mud ng bigas. So, sa paglalagay nito, so tatakalin lang natin siya. Okay? So, sabi ng ating mga ulama, ang paggamit nito, kailangan, ano siya, uh, pupunuin mo siya. No? Hindi mo, hindi mo siya pwedeng, uh, tawag dito. Okay? So, ayan. So, kailangan punong-puno siya. Okay? So, kailangan apaw. Hindi mo siya, hindi mo siya papantayin ganon. Okay? Hindi siya papantayin na ganon. Kailangan punong-puno siyang ganyan. Okay? So, ito yung unang mood. Ito ang unang mood. So, unang mood, lalagay natin dito. Okay? So, tingnan ninyo. Unang mood. Tapos, uh, pangalawang mood. Tayyib. So, ano natin? Siguro, ganito na lang natin. Para, bilis. Ano, ma'am? Sorry, no? Okay, bismillah. Kailangan sobrang-sobra siya. Yan. Huwag natin papantayin. Okay? Ito yung pangalawang mood. So, itutuloy nyo lang siya hanggang sa umabot kayo ng apat na mood. So, actually, itong ano na to, itong timbang na ito, itong nasa plastic na ito, ay sakto na siyang apat na mood. So, ibig sabihin, kung isasama na natin siya, yung, uh, yung three at four, so ganito ang timbang o ganito makikita yung dami ng isang isang uh, zakatu al-fitr. Ito ang isang zakatu al-fitr. Okay, nakita natin? So ito yung apat, ito yung katumbas ng apat na mood. Okay, apat na mud an-nabawi. So kung amin tinimbang ito, umabot siya ng uh, two point four. And then merong mga butal siya. So ibig sabihin two kilos and kulang-kulang na kalahating kilo. So ibig sabihin nun two and a half pa rin siya. Okay? So ang ginagawa ng ilan, sinasakto na lang three. Wala namang problema yon. Pero dito kasi, ginamitan natin ng mood. Ibig sabihin, sure ka na.
Hindi mo na kailangan, kumbaga, saktuin ng three na ikaw ay mag-ihtiyat pa or mag ikaw may magpe-precaution ka pa. So, hindi na. Kasi bakit? Gumamit ka na ng mud. So, itong na- natakal mo sa pamamagitan ng mud, panatag ka na na ang zakatul fitr mo ay nasa tamang dami or timbang. Okay? So, ito yung pamamaraan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa pagbibigay ng zakatul fitr. So, alhamdulillahi rabbil alamin. So, nais natin ipakita itong uh, paggamit ng mud na ito, no? Dahil uh, sa dahil na rin sa tinatawag na pagbubuhay ng sunnah. Pagbubuhay ng sunnah ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. At bibihira yung gumagamit ito sa Pilipinas. At gusto natin, inshallah, sa mga susunod na mga taon o ngayong darating na pagbibigay ng zakatul fitr, ay yung mga tao ay gagamit na sila ng mud uh, an-nabawi. So, buhayin natin ang sunnah. Sino man ang bumuhay ng uh, sunnah, ay napakalaki ang gantimpala nito, no? Napakalaki ang gantimpala ng pagbubuhay ng sunnah ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. So, naway napulutan natin ng aral itong uh, ating ginawa, no? So, hindi lang siya basta-basta lecture, kundi actual, no, na pagbibigay ng kaalaman paano magbigay ng zakatul fitr, at ganun din yung kanyang uh, pagkuha ng uh, tamang sukat ng zakatul fitr. Naway patawarin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga pagkukulang at uh, gantimpalaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga pagsisikap ngayong buwan ng Ramadan na ito. At uh, pasalamatan natin ang Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng pagkakataon na ating uh, binigay niya sa atin na makagawa ng mga kabutihan ngayong Ramadan na ito. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب.